Magandang araw po muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating uh, YouTube channel upang uh, muli natin pag-usapan mga kababayan ito pong mga issue ano, na nangibabaw ngayon sa mundo ng social media. At uh, bago natin uh, tunguhin mga kababayan ang ating paksa ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayan na po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan ngayon at uh, ligtas po sa anumang kapahamakan. Well, uh, mga kababayan, pag-usapan natin ngayon na uh, ito pong uh, namamayagpag ano, sa mundo ng uh, social media. Ito pong uh, kasamahan natin vlogger. Ito pong si uh, Epifanio uh, Labrador ano, at uh, pag-uusapan natin mga kababayan kung uh, sino nga ba ito si Epifanio Labrador. Well, mga kababayan, pag-usapan po natin na ito po isang vlogger ano, na sobra ang tapang at uh, namamayagpag na po ang uh, kanyang pangalan dito po sa mundo ng social media. Saan nga ba mga kababayan nag-ugat ano, ang uh, galit uh, nito pong si Epifanio Labrador uh, dito po sa mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan at uh, maging ito pong mga Uh, pamunuan ano, ng mga sektor ng ating lipunan ay talagang uh, binibira to ni uh, Mister Labrador. At uh, ito nga pong uh, huli mga kababayan ay uh, hindi po uh, pinampas nitong si uh, Labrador uh, ang uh, pamunuan po ng uh, Iglesia ni Cristo at uh, hinamak niya ng husto, inalipusan niya at uh, minura lahat-lahat na po at uh, lahat po ng uh, baho daw ng uh, Iglesia ni Cristo ay uh, talagang uh, isa-isa niya nga nilalabas. Dito mga kababayan, sa puntong ito ay uh, lalo pong uh, nag-alab ano, ang uh, damdamin ng mga kasapi ng uh, Iglesia ni Cristo sapagkat uh, ayon po dito sa kanila ay talagang uh, hindi nila mapapatawad uh, ito pong si uh, Labrador uh, dahil uh, sa pag-aalipusta ng kanilang uh, leader. At uh, ito naman pong si Epifanio Labrador mga kababayan ay talagang uh, wala pa pong uh, balak ano, na humingi ng tawad at uh, wala pa rin pong uh, balak na ito po ay uh, tumigil uh, sa kanyang uh, pagsira ano, sa reputasyon ng uh, Iglesia ni Cristo sapagkat ayon po sa kanya ay uh, marami pa raw po siyang ilalabas na mga sikreto ng uh, Iglesia ni Cristo. At uh, dahil uh, mga kababayan na dito po sa walang humpay na birada nito pong si Labrador uh, dito po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay uh, naglabas na po ito ng uh, anunsyo ano, na kung sino man po ang makapagtuturo dito kay Labrador ay uh, bibigyan nila ng pabuyang halagang uh, tatlong milyong pisong tumataginting. Uh. At uh, gaano nga ba ka bigat ano na kalaban ito pong si Labrador dahil uh, ito po ay uh, nag-iisa lamang at uh, napakalaking uh, pabuya mga kababayan yung uh, inaatang sa kanyang ulo ano dahil lamang po dito po sa mga birada nito, dito po sa paninira ng reputasyon ng Iglesia ni Cristo ay uh, nagsayang uh, ng tatlong milyong tumataginting itong uh, Iglesia ni Cristo upang mahuli ito pong si uh, Labrador. At uh, ayon naman po sa latest vlog, uh, ito po si Labrador mga kababayan, mahihirapan di umano ang uh, Iglesia ni Cristo ano na hanapin siya o tuntunin ang kanyang kinalalagyan sapagkat uh, malayo pa raw ay uh, naaamoy na nila yung uh, paparating uh, na kalaban. So sino nga ba mga kababayan ito pong si Epifanio Labrador? Dito mga kababayan ay uh, sinaliksik ko ng bahagya ang uh, pagkatao nitong si uh, Labrador uh, mga kababayan. Ito po ay uh, Supremo ano. Kaya nga po uh, Supremo ang kanyang uh, alias sapagkat uh, kasapi po ito ng uh, Guardian ano. Ito pong Guardian mga kababayan, ito po yung uh, uh, grupo ng mga kalalakihan na uh, kalimitan na ay uh, mga galing sa military ano ang uh, kasapi nito. At uh, brotherhood ito kung tawagin. At uh, ito pong si uh, Labrador mga kababayan, kung hindi po ako nagkakamali ay isang uh, Supremo. So dito mga kababayan ay uh, nalaman din po natin na ito po si Labrador ay uh, Muslim ano. So ibig sabihin uh, taga Mindanao po ito sa ngayon siguro. At uh, medyo mahirapan nga pong tuntunin ang kinaroroonan nitong si Labrador dahil uh, hindi po ito maglalakas loob mga kababayan kung uh, wala po itong uh, taglay ano na uh, abilidad sapagkat uh, uh, ito pong si Labrador mga kababayan ay talagang uh, binibira niya ang uh, lahat ng mga gusto niyang birahin. Sa kanyang mga previous vlog mga kababayan ay uh, isa po si uh, Congressman uh, Teves ano ang uh, binira nitong uh, si Labrador at uh, wala pong humpay na inupakan nito ng todo. At uh, maging itong uh, anak ni uh, Teves ano, ito pong si Cart na naging uh, controversial dahil sa panununtok ng uh, gwardiya sa Maynila. So talagang uh, ito pong si Labrador ay uh, mayroon pong dugo ano na tagapagtanggol uh, ayon sa kanya ay uh, siya po ay uh, tagapagtanggol ng mga naaping Pilipino. Uh, sa pagsasaliksik pa natin mga kababayan dito po sa Pagkatao nito pong si Epifanio Labrador, maaaring uh, isa pa po sa nagpaalab ng kanyang galit, ano, ito pong uh, pagkamatayan ng kanyang kapatid na kasapi po sa Davao Death Squad ni uh, Duterte. So dito mga kababayan na talagang uh, makikita natin uh, yung galit ano nito po ni Labrador uh, dito po sa dating uh, Pangulong uh, Digong ano. At uh, marahil mga kababayan na dito po nagsimula ano ito pong uh, pag-alab uh, ng damdamin nitong si Epifanio Labrador. At uh, magpahanggang sa kasalukuyan ay talagang uh, kinakarera niya na yung uh, pagbira sa mga taong uh, sa tingin niya ay uh, nagbibigay pasakit dito po sa ating mga kababayang maralita dito po sa ating lipunan. Uh, dito mga kababayan sa naging uh, panuntunan sa buhay nitong si uh, Epifanio Labrador ay uh, talagang uh, inilagay niya po sa panganib ang kanyang buhay. Uh, subalit uh, ayon po sa kanya ay uh, hindi niya po uh, iniinda ano yung mga panganib na uh, nararamdaman niya sa kanyang sarili. Ang uh, layunin ng kanyang uh, pagbira ano dito sa mga malaking taong ito ay uh, upang uh, ipagtanggol uh, yung ating mga kababayang uh, naaapi. So dito mga kababayan, sundan po natin yung uh, kabanata sa buhay nitong si uh, Epifanio Labrador. At uh, aalamin natin mga kababayan kung uh, ano po yung uh, magiging kaganapan ano dito po sa kanyang adikaing ito. Kung uh, ito man po ay uh, makabubuti sa ating uh, mamamayang Pilipino at kung uh, ito man po ay uh, makasasama. So ito muna po mga kababayan ang ating uh, uh, impormasyong uh, ibinigay sa inyo ngayon at uh, babalik po tayo sa mga susunod na oras. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. At uh, muli pong uh, nagsasabing uh, God bless po sa ating lahat at uh, mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Bye-bye.